Hello guys, tinanggal na guys.
Ah, mga boss. I pinalitan na ilisa ni Loloy og kanang series ni Mana. Papo?
Termos. Bagong termos. Ayan na guys.
Thermostat valve.
Ano na guys.
Diyan mga boss, oh, diyan.
Saan to ilalagay? Dito, dito?
Hmm.
Ganyan.
An.
Yan.
Dali ra kayo mga boss.
Tapos ito, dito lang to.
Hmm. Na.
Diyan lang yan.
Oh. Aw. Kuan. Nara mga boss, oh. Dali ra kay ilis ni Loloy mga boss.
Okay.
Hmm.
Busy ka niya mga boss, oh. Oh.
Ha?
Busy ka kaya niya mga boss, oh. Oh.
Ganyan lang kapag mag-ano kayo ng thermostat.
Ay, tao yung
Wala pa na, kayo kunwari, babaw.
Napaka-busy lang doon niya mga boss. Oh. Ta. Kasi magtrabaho mga boss, dali ra kay na, oh.
Basic lang itong mga ganito.
Hmm.
Walang kahirap-hirap. Kasi mahirap na daan eh. Kaya mga ganito, magpaturo kayo sa akin.
So, oh, mana? Dali ra kay ba?
Basic lang yan.
Hmm.
Lapit lang kayo sa akin at magpaturo.
Naka-advantage ni mga boss, plaster ang butang ang thermostat niya mga boss. Oh. Hmm, tapos na mga boss, oh.